Ngayong Pasko, may balitang walang senior citizen ang dapat palampasin. Hindi na chismis, hindi na pangako. Confirmed na ang ₱30,000 plus ₱30,000 Christmas bonus o kabuuang ₱60,000 para sa lahat ng senior citizens. Isang napakalaking tulong na magbabago sa holiday season ng bawat lolo't lola sa buong bansa. At kung iniisip mo kung paano ito matatanggap, sino ang kwalipikado, at kailan ito ilalabas, dito mo malalaman ang buong detalye. Ngayong Pasko, may isang napakahalagang anunsyo ang nagpasaya sa milyong-milyong senior citizens sa buong bansa. Ang matagal nang hinihintay, matagal nang ipinagdarasal at matagal nang ipinaglalaban. Ngayon ay opisyal nang kinumpirma. Ipapamahagi ng pamahalaan ang ₱30,000 plus ₱30,000 Christmas bonus o kabuuang ₱60,000 para sa lahat ng kwalipikadong seniors bago sumapit ang Kapaskuhan. Hindi lamang ito basta dagdag pera, isa itong pagpapatunay na may malasakit pa rin ang gobyerno para sa mga nakakatanda na buong buhay nilang ipinaglingkod ang kanilang lakas, oras at kontribusyon para sa bansa. Bakit ito itinuturing na biggest Christmas bonus ever? Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na unti-unting tumataas ang gastusin. Halos lahat ay nagmamahalan, mula pagkain, gamot, pamasahe, hanggang sa mga pang-basic needs. Kaya't sa mga senior citizens, ang Pasko ay kadalasang simple, tipid at puno ng pag-aalala kung paano pagkakasyahin ang natatanggap nilang pensyon o allowance. Pero ngayong taon, hindi simpleng dagdag na tulong lang ang ibibigay, kundi doble. Isang ₱30,000 sa unang release at isa pang ₱30,000 bago matapos ang buwan. Dahil dito, nagiging pinakamalaki at pinaka-pinakamabilis na Christmas aid package para sa mga matatanda. Hindi lamang ito tulong, isang mensahe ito. Hindi ka namin nakakalimutan. Sino ang makakatanggap ng ₱60,000 bonus? Ayon sa inilabas na patakaran, ang mga makakatanggap ng kabuuang ₱60,000 Christmas bonus ay Rehistradong senior citizens, 60 years old pataas. May updated record sa local senior citizen office. Nasa listahan ng social welfare beneficiaries. May active OSCA ID o anumang valid senior ID. Gusto ng gobyerno na masigurado na walang senior na maiiwan. Dahil dito, nakipagtulungan ang iba't ibang sangay ng pamahalaan para i-finalize ang listahan at para mapabilis ang release. Kailan ito ilalabas? Base sa opisyal na pahayag, ang unang 30,000 pesos ay ipamimigay sa unang bahagi ng buwan, habang ang ikalawang 30,000 pesos ay ilalabas bago sumapit ang mismong Pasko. Sa madaling salita, tiyak na makakapaghanda ang bawat senior citizen bago pa man magsimula ang holiday rush. Maraming lolo't lola ang nagsasabing matagal nang hindi nila nararamdaman ang ganitong kabutihan mula sa pamahalaan. Ang iba, halos hindi makapaniwala. Para sa ilan, ito ang magiging pinakamagandang Pasko nila sa loob ng ilang dekada. Paano ito makukuha? May tatlong pangunahing paraan ng release. Direct payout sa mga barangay, para sa mga walang ATM o bank account. Personal na ipamimigay ng authorized personnel. Through bank or card distribution, para sa may active account. Automatic deposit. Home delivery for special cases, para sa bedridden o may severe health conditions. Ihahatid mismo ng social workers. Ang main goal ay siguraduhin na lahat ay makakatanggap, kahit pa may physical limitations. Bakit ito malaking bagay para sa pamilyang Pilipino? Hindi lamang ang mga lolo at lola ang matutuwa dito, pati ang kanilang buong tahanan. Sa karamihan ng sambahayan, ang senior citizens ay hindi lamang basta nakatira sa bahay. Kadalasan, sila ang nagbibigay ng payo, nag-aalaga ng apo, tumitulong sa mga gawaing bahay at nagiging sandigan ng pamilya sa oras ng pangangailangan. Kaya't ang 60,000 pesos ay hindi lamang para sa kanila, kundi para sa buong tahanan. May budget para sa pagkain, gamot, handaan, at maliit na regalo para sa mga apo. Sa wakas, magiging kumpleto ang Noche Buena, magiging masayang-masaya ang Pasko at mawawala ang ilang pasanin na matagal nang dinadala ng marami.
Emotional na reaksyon ng komunidad. Sa iba't ibang lugar, halos sabay-sabay na nagbunyi ang mga senior citizens nang marinig ang balita. Ang ilan ay napaiyak. Ang iba naman ay nagpasalamat na sa wakas ay may konkretong hakbang na ginawa para sa kanila. Isang lola ang nagsabing, "Sa tagal ko nang umaasa na may darating na ginhawa, ngayon lang ako nakaramdam na nakita kami." Isang lolo naman ang nagkomento, "Hindi ko man inaasahan pero malaking tulong ito. Makakapaghanda ako para sa pamilya ko." Sa mga komunidad, makikita ang pag-asa. Ang dating malulungkutin na mga lolo't lola ngayon ay masigla at excited na para sa holiday season. Ano ang tunay na kahulugan ng bonus na ito? Sa labas, oo, ito ay pera. 60,000 pesos. Isang malaking halaga. Pero sa puso ng mga matatanda, higit pa sa kamuhan. Ito ay respeto, pagkilala, pagpapahalaga, pagmamahal mula sa pamahalaan at komunidad. Ito ay paalala na mahalaga sila, na may nagmamalasakit pa rin, at na ang kanilang mga sakripisyo ay hindi nasayang.
Habang papalapit ang Pasko, mas lalong lumilinaw ang epekto ng ₱60,000 Christmas bonus sa bawat tahanan. Sa bawat barangay, makikita ang masiglang paggalaw, masayang usapan at matinding pag-asa. Ang mga senior citizens na dating madalas tahimik lang sa gilid, ngayon ay nasa gitna ng mga diskusyon, masaya at puno ng bagong sigla. Ang anunsyo ay hindi lamang pera, isa itong pagbabalik ng dignidad, pagkakataon at pag-aasa sa mga taong halos buong buhay ay nagbigay para sa bansa. Sa maraming lugar, nag-umpisa ng pormal ang pagsasaayos ng payout schedules. May mga barangay hall na punong-puno ng volunteers, social workers at OSCA staff na nag-aayos ng listahan, nire-revalidate ang pangalan at sinisigurong walang senior citizen ang mapag-iiwanan. Ang iba'y pumipila ng maaga para magtanong, habang ang karamihan ay nag-aabang mula sa bahay. Inaantay ang opisyal na abiso kung kailan sila tatawagin. Dito mas nakikita ang tunay na laman ng programang ito. Hindi lang ito simpleng distribution, isa itong selebrasyong unti-unting nabubuo. At sa bawat senior citizen na nakausap ng mga workers, halos iisa ang sagot: "Salamat at hindi kami kinalimutan."
Maraming kwento ng pasasalamat ang naglalabasan. May isang lolo na ilang taon nang hindi nakakapagpatingin sa espesyalista dahil sa kakulangan sa pera. Ngayong may paparating na 60,000 pesos, ang sabi niya, "Makakapagpa-check up na ako, makakabili na ako ng gamot na matagal ko nang iniwasan dahil mahal." Isang lola naman ang nangako na sa unang pagkakataon matapos ang halos 3 dekada, bibili siya ng maliit na regalo para sa bawat apo niya dahil lagi na lang siyang walang budget tuwing Pasko. May mag-asawang senior na nagsabing makakabili na sila ng bagong electric fan dahil palaging sira ang luma nilang gamit. Lahat ng ito, simple man sa iba, ay napakalaki para sa mga nakakatanda. Ang 60,000 pesos ay hindi lamang dagdag pera para sa holiday. Ito ay panibagong paghinga, mas maluwag na kilos, at tunay na pagkakataon upang muling maging bahagi ng selebrasyon nang hindi iniisip ang dagdag gastusin. Habang tumatagal, mas lumalawak ang epekto ng balitang ito. Ang mga pamilya, lalo na ang mga anak at apo ng mga seniors, ay nakikitang mas nagiging masaya at mas maaliwalas ang pag-uusap tungkol sa darating na Pasko. Ang ilan ay nagpaplano na ng Noche Buena. Sabi pa nga ng iba, ngayon lang ulit sila nakaramdam ng ganitong klaseng excitement kasama ang kanilang mga lolo't lola. Ang mga simpleng puto bumbong, bibingka, hamon at maliit na regalo ay nagiging mas posible ngayon kaysa dati. Sa kabilang banda, ang pamahalaan ay patuloy na nagpapaalala na maging maingat ang senior citizens sa mga posibleng scam. Dahil mataas ang halaga ng bonus, may mga taong maaaring magsamantala. Kaya't paulit-ulit na sinasabi sa mga announcement na walang anumang bayad, walang processing fee, at walang kailangang na extra registration para makuha ang benepisyo. Ang tanging laban ng gobyerno ay siguraduhin na diretso, malinaw at walang komplikasyon ang paglabas ng tulong. Ilang linggo bago ang Pasko, unti-unti nang nakikita ang mga senior citizens na may hawak ng unang payout. Ang ilan, diretso sa tindahan para bumili ng pagkain. Ang iba, nagtabi agad para sa maintenance na gamot. At may mga lolo at lola na naglakad ng dahan-dahan papunta sa butika o palengke. Tila parang mas magaan nga ang kanilang mga hakbang kaysa dati. Maraming nagbigay testimonial. May isang lola na sabing, "Hindi ko man ganap na maintindihan ang mga proseso, pero ramdam ko ang tulong. Hindi ko inaasahan na sa edad kong ito ay magkakaroon pa ako ng ganitong kalaking biyaya." May lalaki namang senior na halos maiyak habang sinasabing, "Makakabili na ako ng regalo para sa asawa kong matagal ko nang gustong pasayahin. Lagi ko siyang sinasabihan na pasensya na dahil kulang ang budget ko. Pero ngayon, may pagkakataon na."
Sa mga komunidad, nagiging mas buhay ang pagdiriwang. Sa mga plaza, may mga grupo ng matanda na nagkwekwentuhan tungkol sa mga plano nila. Ang ibang barangay, nagpaplano na ng Christmas gathering para sa senior community dahil maraming sponsor at private donors ang gustong tumulong. Mas lumalawak ang damdamin ng pagkakaisa at habang lumalapit ang araw ng Kapaskuhan, tumitindi ang init ng pagtutulungan. Habang inaantay ng marami ang ikalawang 30,000 pesos, mas lumalalim ang kahulugan ng buong programa. Para sa mga matanda, ang pakiramdam nila ay, "Sa wakas, may nakakita sa amin." Hindi lang nila nakatanggap ng pera, nakatanggap sila ng respeto at higit sa lahat, naramdaman nila na may halaga pa sila sa mata ng lipunan. At ngayon, habang pumaparating ang gabi ng Pasko, malinaw ang epekto. Sa mga tahanan, makikita ang maliit pero masayang dekorasyon. Hindi man bongga, pero puno ng init at mahal. Ang mga lolo at lola na dating nag-aalala kung paano sasabayan ang gastos ng Pasko, ngayon ay mas kampante na. May pagkain sa mesa, may gamot na nakareserba, may konting regalo para sa mga apo at higit sa lahat, may kapayapaan sa kanilang puso. Ang mga senior citizens na kadalasan ay tahimik at kontento na kahit wala, ngayon ay may pagkakataong muling maramdaman ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Diwa na hindi nakadepende sa dami ng gamit, kundi sa pakiramdam na sila ay pinahahalagahan. Na kapagtapos ng mahabang taon ng pagbibigay, ngayon naman ay sila ang binibigyan. At sa pagdating ng araw ng Pasko, maraming tahanan ang muling napuno ng saya. Ang mga senior citizens na minsan nang natabunan ng problema at gastusin, ngayon ay nakangiti, may kapantagan, at muling nakaramdam ng pagmamahal mula sa pamahalaan at kanilang mga mahal sa buhay. Ang 60,000 pesos Christmas bonus ay hindi lamang tulong pinansyal, isa itong regalo ng pag-asa, regalo ng dignidad, regalo ng panibagong simula. At ngayong Pasko, isang bagay ang malinaw. Ang bawat lolo at lola ay mahalaga. Ang bawat ngiti nila ay may lugar sa mundong ito. At ang bawat sakripisyo nila ay kailanmang hindi nakakalimutan. Kung gusto mo next script, next title, or AI image prompts mula sa script, sabihin mo lang.